Yan, mga amigo, bali pangatlong araw na din namin ngayon. Salamat mga amigo doon sa ating pangatlong gabi. Hindi man nakahuli doon sa dalawang gabing nakalipas, ay pangatlong gabi, 5 piraso naman ang ibinigay sa atin. Yun. Si Chong pa rin ang nagbida.
Ba?
Tatlo. Isa kay Pinsan Tirong. Saka napagbigyan din naman ako ng isang piraso. Ayan. Baka ito na yung pang-anim. Baka pang-anim na huli. Ayan oh. Pakoy! Anong putahe ang ating ulam ngayon? Patoy?
Uy.
Oh, yan. Babalatan na ni, tsaka adobuhin. Masarap mga yan mga amigo, maraming luto yan.
Pakoy.
Yan pakoy.
Binanga, pinirito.
Oh, pinapalatan. Eh, abay, yung ano nga, yung di ba mayroong lata na hot spicy?
Ang
Tuna. Abay, ginaya na yung aking isang pasahero, kaya niya. Hot spicy pero pakoy. Oh, <laughs> aba, masarap. Yung,
masarap din ko. Ang kaldereta, wala lang ketchup.
oh, maraming luto ang pakoy. Sa totoo lang mga amigo, itong isda na ito ay hindi namin ipinagpapalit yan sa tulingan at saka sa dilawan.
Madami luto na ikato. Kaya tulingan na yan, yung maraming klase luto.
Mas gusto ko, sa akin lang ha, ewan ko lang sa iba, mas gusto ko yung lasa nito. Kahit sa kanila yata, kasi yung paborito ng lutuin na, hindi dahil sa ito ay mura, hindi dahil sa ito ang nagtitipid kami, talagang ito ang mas masarap. Pag pinagsabay namin, pagka nagsabay ang luto ng tuling at pakoy, yung pakoy ang pinagkakaguluhan, yung tulingan ay
Nauha ni Pakoy.
Santabi ah.
napapanis na lang. Talagang itong mas pinipiling ulamin. Saka itong ginagawang pahulak na ito, abay, masarap din. Masarap yan sa daing. Kaso wala ngayon ay, kuwan na. Pag ganito ka magdadaing ay, oh, habang malapit ng matuyo, biglang babanat ng ulan.
Biglang huhugasan.
<laughs> Yeah. Hindi nawawala ang ulan araw-araw mga amigo. Doon pa man eh. Kanina doon pa talaga, kasabay pa sa Kain ng isda. Yung pag-ulan, yung pagsibad ng kuwan, madaling araw, bumilo ang ulan. Oh. Nung hindi pa nakaulan, nilalamig. Anong hindi pa nasibaran? Nung sinibaran na, ay, wala na. Hindi na malamig yung ulan. <laughs> Nilalamig na yun. Oh, yan oh.
Tama-tama.
Sana kumain na rin ng araw mga amigo. Unang, ito pangatlong gabi namin, nakahuli kami ng 5. Ay, pangatlong araw pa din, gawa na ng unang araw natin labigaray, dumating ay tayo hapon na. Sa pangangawil natin, pangatlong araw pa lang din natin ngayong nangangawil. Ay, sana kumain na rin siya. Naganda naman na ang agos, hindi kagaya ng mga nakaraang araw. Kagabi nga, nagpatilay kami mga amigo. Patilay lang kami kagabi ay, panod-anod. Magdamag yun ha, 2.5 nautical miles lang yung naanod. Tapos ito, gamit yung naga, tawag nila kinatsaw. Yan o, yung naka 45 degree lang yung hilig ng nylon. Katamtaman lang yan mga amigo, hindi kagaya ng mga nakaraang araw. Pag bagong hulog yan, eh halos tirik pa yan eh. Katamtaman lang ang naagos yan. Yan oh, sana mayroon mamaya. May pirit naman at nakahuli na ng pirit ay. May anak ng tuna kaya may nanay. Oh, pag may nanay, may lolo din sa lola.
Luluto ang kita ng pangulam at hindi ako makahulog pangulam.
<laughs>
Dilawan at kaway.
Ganun lang yan ay. Yun. Sana makahuli kami ng lulo.
Wag, masakit sa kamay.
Ay, titiisin natin. Ikaw naman.
Uhuli muna tayo ng mga anak.
Kaya-kaya natin tiisin yun.
Uhuli muna tayo ng mga anak sa kay Lunes pang huli.
Apat nga ang binanton ko ngayon. Hindi pa nga sumakit. Kulang na kulang na yung apat. Mababait ngayon yung may tuna ay.
Abay, tatlo gabi.
Nakaapat baga ako ng binanton. Tatlo kay Chong, isa sa akin. Pero yung kay Chong, puro kalahati lang naman ang banton ko. Malalapit na sa luay. Ikakalahati lang.
Madami binanto.
Ha?
Madami ako binanto.
Alin?
Ako.
Anong mga binanton mo?
Ito mga kami pae. Oh,
Diwit, tabas, pakoy. Dami na. Mas ikaw ang karamihan ng huli. Oh, yung pakoy pala ay 8 na ay.
Madami na huli, walang kita.
<laughs> Pakoy pala ang 8 na. Yun oh, mga amigo, hapon na. Ay, wala talaga, hindi pa talaga nabilo ng araw. Isda, malakas ang agos. Yun oh, mayroon dito taga binhay kong taga Mindoro mga amigo. O, nagsisipangundak, ang huhuli ng pamain.
Si King Onik, shout out. King Onik.
Kasama
Dati din taga Dinalcan yan, pero sa Mindoro na yan pagkamihan, nasa Mindoro yan sila.
Oo, marami itong pala yan.
Yan mga amigo. Sana mga amigo, kumain na rin siya ng araw, mga susunod na araw.
Mapaparami mo ito. Mga lalaki yata yung nani yan.
Ay, pag hindi kaya, eh, mamaya, biluhan na niya para bukas ay uuwi na. <laughs> Hindi na kami, kahit hindi na kumain ng araw, damihan na niya mamaya. Oo, yun. Nagsisipumain lang mga amigo, kaya nasa buya. Mamaya, aalis na yan. Pagkatapos ng mga huli na pumain, lalayas na yan dito mga amigo. Magsisipagpatulay na naman na yan. Sa anod. Grabe pa naman ang linya ng ilaw niya. Ayan na mga amigo.
Oh.
May pain na, may pain.
Ano, walang pa ito naman. Oh. Yun mga amigo, ulit pa. Oh, yun, isang piraso pa lang mga amigo. Liliwanag na, oh, silangan, oh.
Oh, ganyan na. Kahapon nung kainin niyo sa akin mga amigo, nung sibaran ako, ganyan din. Oh, yan oh. Baka nilalapitan na. O sige, kahit alin dyan. Pili na. Oh. Medyo limitado ngayon mga amigo yung ating pain. Gawa ng magdamag na hindi kami siniwatan ng dolphin. Hindi ko nga alam kung nandyan pa kasi minsan akala mo wala nang pala, nangingilid lang sa ilaw. Medyo malayo. Tapos bigla na lang, pagka yung aksyon magkakapusit pa lang, bigla na lang silang susugod. Kaya hindi makahuli ng pain na marami. O, yung pain limitado, meron naman, may huli pero hindi marami. Kaya limitado ang paghuhulog. Ayun. Tapos itong isang bangka mga amigo, nakalapit na natin oh. Parehas kaming patilay. Magkaiba yung anod ng bangka nila at saka yung anod ng bangka namin. Mas mabilis kami umanod. Mas natatangay sila ng hangin. O, siguro yung parachute namin, baka rin sinlaki, tapos yung bangka nila mas malaki. O. Kaya mas kuwan sila, mas napipigilan na dadala sila ng hangin. Kami naman agos. Dagdagan mo naman. O, dagdag eh. Para naman ano na. Tayo pa naman eh pag nakahuli mga amigo ay yung ating yelo ay mas mabilis nang maubos. Kaya dapat tuloy-tuloy na basta nakahuli na. Para makarami talaga. O, ganyan to pag maliliit na bangka mga amigo ay pag may niyelohan na, dali nang maubos yung yelo, gawa ng kunti lang naman yung yelo namin. Ayan o mga amigo, eh, may isang piraso naman. Oo, inalalaya kami ng lumba magdamag. Magdamag yung lumbang pasunod-sunod sa amin. Yan ang napadagdag. Oh. Bali may 6 na piraso naman na tayo. Yan, kay Chong pa rin mga amigo. Oo, walang umulit. Daming area ay nakaabang ay wala. Isa lang talaga yung pumadlas.
Maliit pa.
Oh, wala nang maliit-liit yan. Bagay may area pa. Minsan ay pagpatay ng ilaw na may napadlas pa eh. Oh. Alay natin, may paliparin pulunan dyan. Huwag lang lilipad ng hindi na babalik.
Trentahan yan eh.
Mahigit 30 lang yan. Kaya pa yan ay ayos na yan. Kaysa naman sa wala tayong huli. Yun oh.
Palit ko rin.
Yun oh, mga amigo, isisilid lang. At tatakbo na kami. Yun.
Atlas kayo ba?
Malayo-layo ang anod namin ngayon. Kanina alas 4, tingnan ko, 5 milya na, mahigit. Oo, kulang-kulang 6 na. Siguro ito mga 7 ito ngayon. Oh, higit pa. Oh, kulang 7, ganyan, mahigit 6. Buwan na para namang medyo bumagal na ngayon dito. Malapit na tayo dyan ay. Ayun.
Ngayon.
Sige, sana may matagpuan tayong nakain kahit sa araw. Mga amigo, abangan nyo lang yung susunod natin video.
Wala pa rin, 16 ang lalim.
Baka mayroon na sa araw, kahapon, wala. O, ay, tatlong araw na na walang huli. Sa gabi lang nakakahuli mga amigo, dalawang madaling araw pa lang, ngayon isa. Sige.